Nakikita mo na ba ang mga senyales? Napansin mo na ba ang mga age spots sa likod ng iyong mga kamay at mukha? Yung mga tila hindi na kayang takpan ng makeup? Yung mga patuloy na dumarami at nangingitim? Iniisip mo bang normal lang na bahagi yan ng pagtanda? Mali. Ngayon, sasabihin ko sa iyo ang isang masakit na katotohanan. Si Dr. Maria Santos, isang nangungunang dermatologo sa Maynila na may higit sa 50 taong karanasan, ay may seryosong babala. Ang mga batik na ito ay hindi lamang senyales ng pagtanda. Ito ay mga panloob na alarma ng iyong katawan na tumutunog. Bawat batik na nakikita mo ay kumakatawan sa paninigas ng mga daluyan ng dugo at pagkabulok ng mga organo. Ito ay desperadong sigaw ng tulong ng iyong katawan. Gamit ang huling lakas nito upang padalhan ka ng senyas. Tigilan na ang pagiging inosente at pag-iisip na ang laser treatments o mamahaling krema ang solusyon. Para lang yang pagpipinta sa ibabaw ng pinsala ng tubig habang ang mga tubo sa ilalim ay tumatagas pa rin. Gagastos ka ng malaki, magtitiis ng mahabang panahon ng paggaling, at babalik din ang mga batik. Madalas na mas maitim at mas matigas ang ulo kaysa dati. Ngayon, eksklusibo kong ibubunyag ang dento ganap na natural na sikreto laban sa pagtanda ni Dr. Santos, na sa edad na 72 ay may kutis na mas maganda pa kaysa sa maraming 40 taong gulang. Ang pamamaraang ito ay hindi ka gagastos ng kahit isang kusing sa mga hindi kinakailangang produkto o pamamaraan. Hindi kailangan ng mga karayom o tableta. Ang kailangan mo lang ay pumunta sa iyong sariling kusina at gamitin ang mga pang-araw-araw na sangkap upang unti-unting kainin at kuskusin ang mga pangit na batik mula sa loob palabas. Pakiusap, panoorin ang buong video na ito. Malapit mo nang matanggap ang isang komprehensibo at praktikal na gabay sa pagbabalik ng orasan sa iyong balat at muling pagtuklas ng isang malinaw at makinang na kutis. Ngunit una, kung nagmamalasakit ka sa iyong kalusugan, pakipindot ang subscribe button at i-on ang mga notification. Dito ibinabahagi namin ang mga katotohanang ayaw pag-usapan ng iba. At gusto kong malaman kung handa kang sumama sa akin.
Kung pinapanood mo ang video na ito at nakakaugnay ka, i-type ang 1 sa comment section. Kung hindi, i-type ang 0 kung nakakaranas ka ng mga katulad na alalahanin sa kalusugan. Mangyaring mag-iwan ng komento, gagawin ko ang aking makakaya upang sagutin ang iyong mga tanong. Bago natin ibunyag ang 10 sikreto, kailangan nating maunawaan ang isang bagay. Saan ba talaga nanggagaling ang mga batik na ito itinuturo ni Dr. Santos? Isang tunay na yaman ng bansa. Ang pangunahing salarin ang mga free radicals. Ang mga free radicals ay parang kalawang sa ating katawan. Ang paghinga, pagkain, stress, pagpupuyat, lahat ng ito ay nagiging sanhi ng kanilang pagwawala. Nung bata pa tayo, malakas ang sistema ng pag-aalis ng kalawang ng ating katawan at kaya nitong linisin ang lahat ng perpekto. Ngunit pagkatapos ng quarantine, nagsisimulang humina ang sistema. Ang kalawang na hindi maalis ay nagsisimulang maghasik ng lagim, na ginagawang marupok ang mga daluyan ng dugo at pinipinsala ang paggana ng mga organo. Kapag inatake nito ang mga selula ng balat, nabubuo nito ang mga matitigas na age spots. Kaya, ang problema ay hindi lamang nasa ibabaw ng iyong balat. Ang pagsisikap na ayusin ito sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng mga krema ay parang pagmumop ng sahig sa unang palapag habang may nagtatapon ng basura sa ika-6 na palapag. Hindi ito gagana. Ang buong teorya ni Dr. Santos ay nakabatay sa apat na pangunahing salita: topical penetration, panlabas na pagpasok; internal regulation, panloob na pagsasaayos; strong defense, matibay na depensa; at long-term commitment, pangmatagalang paninindigan. Lahat ng apat na gulong ay dapat umikot ng sabay-sabay upang mahila pabalik sa tamang landas ang ating tumatandang sasakyan. Sige, tama na ang salita. Dumako na tayo sa magagandang bagay. Magsisimula tayo sa bilang 10 at magbibilang pababa. Bakit mahilig lumitaw ang mga age spots sa mukha at likod ng mga kamay? Dahil ito ang mga lugar kung saan pinakamabagal ang sirkulasyon ng dugo. Hindi makapasok ang mga sustansya at hindi maalis ang mga dumi. Kaya lahat ay naiipon doon. Sa makatuwid, ang unang pangunahing sikreto ni Dr. Santos ay ang ehersisyo sa kamay. Gawin ito kasama ko ngayon.
Itikom ng mahigpit ang iyong mga kamay sa loob ng 5 segundo. Pagkatapos, biglaang ibuka ng buo, damhin ang pangingilig sa dulo ng iyong mga daliri, ulitin ng 20 beses. Pagkatapos nito, gamitin ang iyong hinlalaki upang pindutin ang base ng bawat kuko sa kabilang kamay sa loob ng 10 segundo bawat isa. Ang paggugol lamang ng 3 hanggang 5 minuto sa paggawa nito habang nanonood ng TV ay parang kumuha ka ng isang nangungunang masahista para sa iyong mga kamay. Pinipilit nito ang dugo na maabot ang mga dulo, nagdadala ng mga sustansya at nag-aalis ng kalawang at dumi. Tandaan, ang sirkulasyon ang pinakamahusay na panloob na panlinis. Ang tuyong balat ay nagbibitak at tinutubuan ng mga batik tulad ng tigang na lupa. Sabi ni Dr. Santos, huwag mag-aksaya ng pera. Mayroong isang dekalidad na langis mismo sa iyong kusina, extra virgin olive oil. Ang vitamin E at polyphenols sa loob nito ay mga nangungunang antioxidants na direktang lumalaban sa kalawang. Paano ito gamitin? Pagkatapos maghilamos at habang mamasa-masa pa ang iyong mukha, magpatak ng isa o dalawang patak sa iyong palad, kuskusin ang iyong mga kamay hanggang sa maging mainit. Pagkatapos, dahan-dahang idiin sa mga lugar na may batik iyong mukha, leeg, at mga kamay. Ang kaunting langis na ito ay magkukulong ng kahalumigmigan moisture at bubuo ng isang proteksyon na patong upang mapanatiling hydrated ang iyong balat sa buong araw. Ngayon, malamang na mayroon ka nitong susunod na bagay sa iyong bahay. Ngunit hindi mo kailanman maiisip na ito ang pangunahing sangkap para sa mga nangungunang repair cream. Ito ay Vaseline. Sabi ni Dr. Santos, ang mga katangiang occlusive ng Vaseline ay kabilang sa pinakamalakas. Ito ay parang isang takip na nagkukulong sa lahat ng sustansya sa iyong balat. Kapag isinama sa pulot-pukyutan honey, isang natural na antibiotic at ahente sa pagkumpuni, bumubuo sila ng pinaka-epektibo at matipid na repair balm. Paano ito gamitin? Bago matulog, maglagay ng manipis na layer ng pulot sa mga batik. Pagkatapos ay takpan ito ng kaunting Vaseline. Paggising mo kinaumagahan, magugulat kang makita na ang iyong balat ay kasing kinis ng binalatang itlog. Ang pamamaraang ito ang pinakamadali at pinakamurang paraan upang ayusin ang nasirang balat.
Upang labanan ang mga free radicals, kailangan mo ng isang hukbo ng antioxidants at ang mga walnut ang pinakamakapangyarihang hukbo na maaari mong kainin. Siksik ang mga ito sa omega-3s at vitamin E na siyang kalaban ng mga free radicals. Sa sandaling lumitaw ang mga free radicals, handa silang magsakripisyo upang protektahan ang mga selula ng balat. Inirerekomenda ni Dr. Dos Santos na kumain lamang ng 3 hanggang 5 walnut sa isang araw. Huwag kumain ng higit pa riyan. Idagdag ang mga ito sa iyong cereal para sa almusal o kainin bilang merienda sa hapon. Malalaman mo na ang iyong balat ay magsisimulang kumikinang at magpapasalamat sa iyo ang iyong memorya. Ito ay isang tunay na diskarte mula sa loob palabas. Kung ang mga walnut ang depensa, ang mga karot naman ang mga manggagawang nag-aayos ng pinsala. Ang bumagal na metabolismo ng mga selula ng balat ay nagiging sanhi ng mas matagal na pananatili ng mga selulang may melanin na nagdudulot ng mga batik. Ang beta-carotene sa mga karot ay nagiging vitamin A na nagiging kumander sa hepe para sa pagpapabilis ng metabolismo ng mga selula ng balat. Inuutusan nito ang lumang balat na gumulong palayo at sinasabi sa bagong balat na tumubo. Ang pagkain ng mas maraming karot ay parang pagkakaroon ng bagong balat. Para silang masisipag na manggagawa na dahan-dahang tumutulong sa iyo na punan ang mga butas at batik. Minsan ang mga batik ay namamaga at namumula. Dito mo kailangan ang karunungan ng iyong mga ninuno. Ang munggo. Lubos itong inirerekomenda ni Dr. Santos dahil ito ang natural na hari ng detox. Bumili ng pinakamurang pulbos ng munggo sa tindahan at ihalo ito sa tubig o katas ng patola upang makagawa ng isang paste. Ilagay ito sa mga lugar na may batik o sa iyong buong mukha sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos ay banlawan. Ito ay malamig at nakakapresko. At mararamdaman mo ang isang puwersang humihila sa panloob na init palabas ng iyong balat. Ang buong mukha ay kumakalma. Una, alisin ang init. Pagkatapos, ang iyong kasunod na pangangalaga sa balat ay magiging mas epektibo pagdating sa pagpapaputi. Kumakain ka pa rin ba ng vitamin C lamang?
Sabi ni Dr. Santos, mayroong isang gulay na may epekto sa pagpapaputi, na parang isang natural na whitening shot ang spinach. Ang spinach ay hindi lamang naglalaman ng malaking halaga ng vitamin C na pumipigil sa melanin, kundi pati na rin ng isang lihim na sandata, ang lutein. Bukod sa pagprotekta sa iyong mga mata, ang lutein ay isa ring makapangyarihang manlalaban sa blue light. Ang pagtingin sa ating mga telepono at TV araw-araw ay maaaring magpasigla sa paglaki ng mga batik sa ating balat. Ang pagkain ng mas maraming spinach ay parang pagbuo ng isang blue light filter sa loob ng iyong katawan. Magdagdag ng isang ulam na spinach para sa hapunan upang mas kuminang ka mula sa loob palabas. Ang susunod ay tiyak na magbabago ng iyong pag-iisip. Sa tuwing kumakain ka ng saging, itinatapon mo lang ba ang balat? Hindi. Itinatapon mo ang isang sobrang sandata para labanan ang mga batik. Ibinunyag ni Dr. Santos na ang puting lamad sa loob ng balat ng saging ay naglalaman ng salicylic acid at napakaraming antioxidants. Ang salicylic acid ay ang pangunahing sangkap na ginagamit ng mga nangungunang produkto sa pangangalaga ng balat upang i-renew ang balat. Dahan-dahan nitong inaalis ang mga lumang selula ng balat at pinapaputi ang mga batik. Paano gamitin? Pagkatapos kumain ng saging, dahan-dahang imasahe ang mga lugar na may batik gamit ang sariwang balat ng saging sa loob ng 3 hanggang 5 minuto. Hayaang matuyo ng natural. Pagkatapos ay banlawan. Para itong binigyan tayo ng Diyos ng libreng pambura para sa ating mga batik. Tandaan ang araling ito kung hindi ka gumagamit ng sunblock sa araw. Ang paggamit ng balat ng saging sa gabi ay walang silbi. Para kang nag-aapula ng apoy habang nagbubuhos ng gasolina dito. Mamamatay ba ang apoy? Oo. Ang ikalawang pwesto ay hindi tungkol sa pagkain o paglalagay ng isang bagay. Ginamit ni Dr. Santos ang kanyang pinakaseryosong boses upang balaan tayo na kung hindi mo ito gagawin, lahat ng sinabi natin kanina ay masasayang lang. Sunblock. Kinumpirma ng mga medikal na pag-aaral na ang mga UV rays ang ugat ng 90% ng pagtanda ng balat, lalo na ang mga batik. Isipin ito bilang pampabilis ng mga selula ng melanin. Sa sandaling malantad sa araw ang balat, ang mga UV rays ay sisigaw sa iyong mga selula na parang baliw. Gumawa ng melanin ngayon.
Bilang resulta, nagsisimulang lumitaw ang mga batik. Kaya, ang sunblock ay hindi isang option. Ito ay isang kinakailangan. Isang tuntuning dapat sundin araw-araw. Mayroong mga UV rays sa maulap na araw at sa loob ng bahay malapit sa bintana. Ang pagsusuot ng sombrero at mahabang manggas ay pisikal na proteksyon sa araw. Dapat mo ring ugaliin ang paglalagay ng sunblock tulad ng paghihilamos o pagsisipilyo. Dapat itong maging bahagi mo. Tandaan ang mga salita ni Dr. Santos. Isang araw na walang sunblock ay maaaring sumira sa lahat ng pagpapaputi na ginawa mo sa loob ng 10 to araw. Sa wakas, nakarating na tayo sa unang pwesto na hinihintay ng lahat, sabi ni Dr. Santos. Ang pamamaraang ito ang sukdulang sandata upang labanan ang melanin. Ito ang pinakamabilis at pinakaepektibong natural na kombinasyon sa pagpapaputi ng batik maskara ng lemon at pulot. Alam kong maraming tao ang nag-aalala na iitim ng lemon ang iyong balat. Tama ka. Diyan nagkakamali ang 99% ng mga tao. Ang susi ay ang tamang paggamit nito. Ang mataas na konsentrasyon ng vitamin C sa lemon ay isang natural na pantunaw ng melanin na may sobrang lakas sa pagpapaputi. Ang pulot ay nagpapalusog at nag-aayos ng balat na pumipigil sa pangangati. Ang ginintuang ratio ay 3 hanggang 5 patak ng sariwang katas ng lemon para sa bawat onsa ng pulot. Hindi ka dapat magdagdag ng higit pa riyan. Ang pinakamahalagang bagay ay dapat gamitin ang maskarang ito sa gabi dahil ang vitamin C ay mag-o-oxidize sa liwanag. Hindi lamang ito hindi epektibo, ito ay talagang magpapaitim sa iyo. Kaya, dapat mo itong gamitin sa iyong mukha sa gabi pagkatapos maghilamos, pagkatapos mong makumpirma na hindi ka nalalabas o hindi ka na magbubukas ng anumang maliliwanag na ilaw, ilagay ito sa mga batik sa loob ng 15 minuto, pagkatapos ay banlawan. Para kang nagpadala ng isang Special Forces Unit upang tumpak na wasakin ang kuta ng melanin. Sundin ang panuntunan na gamitin lamang ito sa gabi. At ito ang magiging iyong pinakamakapangyarihang lihim na sandata upang baligtarin ang mga batik. Sige. Naibahagi na natin ang lahat ng 10 sikreto ni Dr. Santos na kanyang binuod mula sa kanyang buong buhay na trabaho.
Napansin mo ba na wala sa mga bagay na ito ang mahal o mahirap hanapin? Nakatago ang mga ito sa ating buhay, sa ating mga kusina. Pakiusap, tandaan na ang edad ay isang numero lamang. Hindi ito isang dahilan para sumuko sa pagtanda. Ang mga batik sa iyong mukha ay hindi isang hatol ng kamatayan. Sila ay isang paalala. Hoy, matandang kaibigan. Kailangan mong alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Madalas sabihin ni Dr. Santos na ang masayang kalooban ay mas epektibo kaysa sa anumang produkto sa pangangalaga ng balat. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang isang positibong pananaw ay maaaring magbawas ng pagtanda ng balat ng hanggang 30%. Siyempre, ang mga batik na ito ay hindi tumubo sa isang araw, kaya hindi sila maaaring mawala sa isang araw. Ang siklo ng metabolismo ng balat ay 28 araw. Kung gusto mong makakita ng tunay na pagbabago, sabi ni Dr. Santos, bigyan mo ang iyong sarili ng hindi bababa sa 3 buwan. Ang pagiging pare-pareho ang tanging spell na magpapagana sa mahikang ito. Ang sandali para magbago ay ngayon. Inaanyayahan kitang piliin ang pinakamadaling gawin mula sa listahang ito at simulan ngayong gabi. Siguro ito ay ang pagmamasahe ng balat ng saging na itatapon mo na sana sa likod ng iyong kamay bago matulog. Siguro ito ay ang pagpapaalala sa iyong sarili na kumain ng 3 walnut para sa almusal bukas. Magsimula lamang sa maliit na pagkilos na ito at gawin ito sa loob ng isang linggo. Pagkatapos ay inaanyayahan kitang bumalik sa video na ito at mag-iwan ng komento upang sabihin sa amin kung ano ang iyong pinili at kung anong maliliit na pagbabago ang iyong naramdaman. Tayong lahat ay mag-check-in sa isa't isa, hikayatin ang isa't isa, at saksihan na ang oras sa harap ng ating pagtitiyaga ay hindi maibabalik.